Hello 18s, good news tayo. Hindi mo akalain na ang GENTO ng SB19 ng Pilipinas na boy band na pinakasikat ay trending sa China hanggang ngayon. Ang kanilang GENTO na kanta na most viral song at video challenge ay naging number 1 sa China in just how many days, successive days. At ito nga, mahigit 700 million views na. Sa Douyin TikTok ay umaarangkada ang views ng GENTO Dance Challenge. Ito ay umabot ng 780 million views and counting. Sabi nila, 1 billion na raw ngayong araw. Kaya naman congratulations. O di ba, talaga masasabi mo expectation versus reality sa China dahil Filipino po, Filipino song ang GENTO ng SB19, still naging number 1 hanggang ngayon ang GENTO sa buong China. Kaya congratulations at maraming salamat. Maraming salamat, China.